Madilim. Pero simula na kami. Ayun si Abram sa likod. <laughs> Nagplanong magbike ng Buwabagyo. Tagaytay pa more! <laughs> Good luck talaga to ang pucha. Wag sana umulan. Whew! Madami-dami kami. Ah, uh, anim. Panis boy, bata ay nasa harap ko. Let's go! Riverbanks, magsi-C five kami. Oo. Panis. Ah. Uy! Bike check tayo. Oh, may naka-folding bike. Panis. So, anim kami. Si Abram ang mambubudol ngayon. <laughs> Good luck talaga. <laughs> Maliwanag dito, C six na. Woo! C six na kami. Itutuloy ba namin ng Tagaytay? Malaman. <laughs> Pag dito pa lang laspag na, ano, round trip na lang. Siyempre, hindi nyo naririnig yung hangin. Kasi, may foam muffler ako sa camera. Pero sobrang legit lakas ng hangin. Buwesit, buwesit. Up.
Alright.
<laughs> Alabang.
Lakas ni Melong. Takbong dalawang libo.
<laughs> Takbong dalawang libo.
Grabe.
Wala nang bukas eh. <laughs>
Sarap.
Ganda dito, parang B G C. Nasaan po kami?
Guess what? Easy lang oh.
Napaka high-end ng paligid. Oo. Saan ka makakita ng bubong na ganyan? Tent-tent lang.
Pero ang pinakasikreto namin, oh. Doon tayo, doon.
<laughs> Whew!
Kaya pala hindi ka basta pwede mag-base. Kasi,
Where is this? Uy, may mga nag-exercise. Hello.
Melong.
Ano ulit, Tom?
Tom. Try.
Rai.
Uh,
Hello, hello. Sila ang bagong tropa.
morning.
Ride safe po.
Morning.
Oh, padangri na nga to. Ito yung mukhang nagkikrit race eh.
Oh. Ayun na sila, oh.
Madilim pa din eh.
Asi.
Mamaya pag maliwanag na.
May dalawa sa likod ko. Tatlo sa harap. Maliwanag na! Pusang gala! At bati muna tayo. What's up mga talong? At melong na naman nagbibideo! Here we go! Nasa Las Piñas na kami! Let's go! Ang ganda ng ulap kanina eh. Ano yan? <laughs> Ano yan? <laughs> Diyos ko, Diyos ko. Dito na ata kami maghahanap ng kainan. Ito yung may papuntang Daang Reyna. Kung maaalala niyo sa vlog ko, pinuntahan ko yung tropa ko nung college, si Michael. Dito ako napunta nun. Ayos.
Vlog, oh.
Ayan na, nabati ko na yung ulan.
Ba't mo kasi binati?
<laughs>
Nag-happy birthday ka kasi.
Natuluyan.
Hello.
<laughs> Sir Pete, the father and son tandem.
Yes. Lakas, grabe.
Pucha, grabe.
Sira yung pinaka-pogi sa lahat.
<laughs> Sana all no, bata pa lang, pinayagan na ng ano, father magbike.
Oo nga, eh. Tingnan mo naman yung gamit niya, no?
Pusang galang yan. Sana all.
Sana all.
Katong si Abram eh.
Hello!
Kasi sa kanina C six madilim. May mga batong hindi nakita. May anomalyang nangyari. Tapos ano, paano, paano gagamutin yung sugat, bro?
Oh, totoo, totoo. Sabi sa akin ni Rai, pag naisugat daw, dapat sinisip-sip muna.
<laughs>
Sip-sip muna bago ano, takpan ng ano.
Sip-sip muna, hindi pwede tissue. <laughs>
Pa, hindi mo kagat ng ahas eh, no?
Kala ko iihian muna, tapos sisip-sipin. <laughs>
Ano yung sa dikya? Di ba dikya yun, di ba?
Ay. Kaya na, tumigil na yung ulan.
Ganda ng panahon.
Tumambay kami dito para mag-C R talaga. Tapos biglang umulan.
Kaso nabigla kami.
<laughs>
Pakita mo yung C R. Oh, ihi na ako. Atake.
Oh, ayan yung mga bike namin, oh.
Oh, pumikit na lang ako eh. Hindi na. Hindi na kaya.
Sana hindi na masyadong umulan. Pag umulan, sobrang lakas pero tumitigil din siya kagad. So, goods na din. So, thank you Lord. Thank you Lord. Parang ganyang edad, ganito kalayo binabike.
Kaya, di ba?
Wow! Welcome to Dasmariñas! Bad trip yung ulan. Uulan siya tapos titigil ulit. Pero yung ulan niya malakas. Ay, okay, larga na ulit kami. Swimming!
Swimming sa ulan, malala. Woohoo, woohoo. Hindi ko alam kung malinaw pa rin ba yung boses ko sa gantong sitwasyon.
Grabe, ang saya.
<laughs>
Hello.
Talagang, talagang bahala na bukas eh, no?
Ang lakas ni Melong, grabe. Hindi ko na-expect na ganito.
<laughs>
Lakas ng kasama ko, parang immortal.
Pusang galang yan. Wala nang ititira. <laughs> Ngayon na lahat. <laughs> Gege. <laughs> Lalagpas na kami sa Dasma. Ito na yung arko. So, we're gonna be going to Tagaytay na. Pusang gala, sobrang lakas ng ulan. <laughs> Ay, nako buhay.
Tara mag-bike.
Buhay ka pa? Pucha. Grabe, lakas pa rin ng ulan. Kamusta ang boys?
Melong, tinapay. Ayan, o, sige, kumain muna kayo. Ano, kasi konti lang yung madadaanan natin na kainan after.
Ano gusto mo?
Tuloy lang ang abante, tuwid man o liko, walang tigil na pagsabay sa tibok ng puso.
Si Agapito.
Tirik man sa ilalim, kahit abutin ng dilim, huwag na huwag
Texture sa I Love Conchu. Shit. Buhay ka pa rin. Back to the ball game.
di magsisi ang pag-ibig.
Ano daw to? Parang twenty kilometers na ahon papuntang Tagaytay. So, dedire-diretso yun na namin. Let's go.
Magsilbing gabay, abutin mo ang pangarap, simulan sa isang padyak, tara at maglakbay. Tara at maglakbay.
Hinding hindi titigil, sa bagyo di papapigil.
Humarap ka, wag kang traidor.
Sasabay sa pagtila, kalangitan ng pagluha. Tingin lang sa malayo, hintayin ang pagdating.
Kita pa ba? Barangay singko, Amadeo, Cavite.
Ahon man o lusong, simoy ng hangin ay langapin.
Para na kaming nasa kawalan.
Sulitin ang paglakbay, ikaw ang magsilbing gabay. Abutin mo ang pangarap, simulan sa isang padyak.
Ahon ah.
Tara at maglakbay, hanggang dulo ay tatahakin ko, kahit saan man magtungo. Hahayaan kong maligaw ng buo, kahit ano pang darating.
Main road na ulit kami. Amadeo, Cavite. Pero mukhang malapit naman na kami sa Tagaytay.
Sulitin ang paglakbay, ikaw ang magsilbing
Ay, gutom na ako, pucha. eighty-nine point seven four kilometers nang walang kain. <laughs> Walang big meal. Grabe.
simulan sa isang padyak.
<sighs>
Tara at maglakbay, sulitin ang paglakbay, ikaw ang magsilbi
Umaahon pa rin kami. Walang katapusan, grabe. Ang lamig na ito pabalik. Yung pauwi.
simulan sa isang padyak.
Oh, sobrang
Tara at maglakbay.
mamaw pa tong mga kasama ni Abram. Oh, hintay ng hintay eh. <laughs> Hanggang ano lang ako eh. Hanggang ten kilometers per hour lang ako eh. Alalay. Tapos sila bumibente sa ahon. Sira ulo. Sira ulo, no? <laughs> Saan na tayo? Kamusta, Bram?
Okay. Sarap. Sulit. Kasi melong.
Isa. Okay daw eh. <laughs> Okay daw eh. <laughs>
Sarap, solid.
Iniiwan nila kami. Pag, ni pag niyaya kayo ni Dom sa tsaka ni Ryan, huwag kayong pupunta.
Yan, yan. Fishball lang, fishball. Turo mo, pasi mo.
<laughs> Ay.
Ito, ito, ito. Kasi tinuturo
Ito.
Ito talaga ang ano eh, master.
Grabe to, grabe to.
Pag niyaya nila kayo magbike, huwag kayong pupunta.
Oo. Tandaan niyo yung mukha nito.
<laughs> Ano?
Mahilig ma-baseball. O hindi ah.
Ang saya, ang ganda dito, panalo.
Rat-rat ng rat-rat eh.
Grabe, takbong dalawang libo eh.
<laughs> Okay, kompleto na kami sa lap table. Nilulumpo po nila kami. Kaya pag niyaya po kayo ni Sir Pete, wag na po kayong sasama.
Grabe, no?
<laughs> Or mag-e-bike kayo.
Makakalimutan niyo yung buong pamilya niyo.
<laughs> O kaya mag-e-bike po kayo.
E-bike po kayo.
<laughs> Kasi talaga namang boomy.
Today.
Banayad pa yun ha, partida.
Uh, Saka umuulan pa, no?
Mulam pa. Iwan pa din. <laughs> Back to the ball game.
Ayos. Sulit.
Ayun, medyo tumigil na yung ulan. Nilalamig ako. Whew! Dahan lang kami daw sa ano, malaking kamay. Tapos uwi na. Weehoo! Ayun sila. Umulan, naplatan.
Check mo yung ano, yung gulong mo.
Hey! Ang lamig! Na. Visit na yan, no? So, yan lang yung pinunta namin. Mag magdasal-dasal daw tayo.
Oo! Pinasa na ko na tayo.
Kaya sabi ko, asa na, na nasa likod lang kayong dalawa. Nawala. Naka isang daang picture na kami ni Maki dito eh.
<laughs>
Ayun na! Picture mo na lang ako, kita.
At least after nito, uuwi na!
Yay!
<laughs>
Okay.
Just
Bagyo. Mission complete.
game. ninety-seven point seven one kilometers papunta dito. So yung pabalik, kung ganun din, halos two hundred. Parang ang liwanag ah. Ay. Traffic pa! Ano na, Earth?
Ang traffic! Traffic! Sobrang haba din ng lusong. Pucha, ang ginaw. Tapos tumutusok lahat ng tilamsik sa mukha mo. Para kang tinutusok ng barbecue stick na marami. Ah! Maulan na ray, Tagaytay pa more. Welcome to Amadeo, pero papunta yan doon. Palabas kami. <laughs> Woo! Ang lamig! Woo! Woo! Wala na akong makita. <laughs> Ang sakit sa mata. Woo! Kaya medyo bumagal na ako. Layo na nila. Oh. Wala na talaga ako makita. Pucha, paano nakakapag-bike tong mga to? Labas mga immortal! Magsilabas kayo! Yeah, boy! Daihiman! Panis! Panis kayo dyan, boy! Panis sa bata! Lusong! Medyo umiinit na. Ay grabe, sobrang liwanag. Ba't ganyan? Ay, mainit na. Mainit na. Wala nang ulan. So, good luck. Nakaka one thirty-five kilometers na kami. So, siguro mga fifty-five kilometers pa. Check natin kung madederecho natin to. Basic. Uminit na, buisit. Ayun silang dalawa eh. Kaya pa! Ayokong abutin ng dilim.
Uh, pulado na ang battery. Good luck, good luck. So, nag-charge lang, nag-charge lang ng cyclocomputer dito sa seven eleven. Sanggal ng cyclocomputer yan, naubusan kaagad ng ano. Anong tatak ng bike computer mo, ano, Rai? Psych? I G P S? Hi, I G P S, ba't ganon? <laughs> Ba't naubusan ng battery? <laughs>
Isipin mo paano pag wala ka?
C five is food, laspag na. Patay. Ito, malakas pa to eh. Grabe, oh. Nangiiwan talaga eh. Sabi ko sa inyo, pag niyaya kayo ni Ryan, huwag kayong sasama.
At nakarating na nga kami sa Marikina. So hanggang sa muli sa susunod na video mga talong.